Hi guys, good morning. Happy Monday. Oh, there's a motorcycle.
Stop it.
There's a motorcycle. So, ngayong araw na to guys, ano, third week, ay third week, third day ng Tihar pero fiesta ng mga patay sa mga Darai caste. Tama ba ako? Oo, pista ng patay. Kasi ngayong araw na to, magpupuja sila.
Booster.
Magpupuja sila, kukunin yung, napa, yung old, old videos ko. Nung una pa lang ako dito, naipakita ko na yun eh. Mag, yung ulo ng rooster na yan, ihi, ihihilera nilang ganyan. Tapos, yun yung pupujahan nila, yun yung, basta may ano, may seremonyas na mangyayari. Bawat bahay, bawat bahay magdadala ng isang rooster. Tapos, yung katawan ng rooster ipapakain sa mga daray na babae. Tapos yung ulo naman ng rooster, yun naman yung ipapakain sa mga daray na lalaki. So dito tayo kina Tulbaba. Dati doon sa dati doon Tulbaba doon dati yung nagpupuja. Pero ah meron din. Tatlong bahay yung magpupuja guys. Puro mga ano, puro mga yung mga matatandang, pinakamatandang daray. Yung sa may blue, yung malaking bahay nila Suman, tapos dito. Tapos yung kinasudip na bahay, magpupuja. Kamasher! Kukunin yung ulo, yun yung iaalay nila sa mga kaluluwa, kaluluwa ng mga patay nila. Kung hindi ka kasal, bawal kang, kung hindi ka kasal, bawal kang pumasok sa pupujahan nila.
Asher?
Yan, kagaya nito. Kung hindi ako kasal, hindi ako pwedeng pumasok dito. Kailangan sa mga kasal lang. At meron silang digwa. Digwa ang tawag nila dito eh. Tapos ayun. Magpupuja si Tulbaba. So, nandyan yung may mga red, red, red na dot, dot, dot. Yan yung kaluluwa ng mga kamag-anak nila na namayapa na. So, yan. Tama ako no, pista ng mga patay yung tawag sa ganito.
It's not good.
Can I hold this one, Papa? No.
Yeah. Okay.
No problem?
Yeah, you have no problem.
Ito lagayan ng mga pagpupudyahan. Ihihilera siyang ganyan.
यो तपाईँको
Ganon. Kasama yung mga ulo ng manok.
No problem because you are Darai.
Because I'm Darai, oo. Kapag ano.
Another people not allowed to take here.
Hmm.
Even Brahmin or anyone is not allowed here.
Bawal ay. Lalagay sila no. Mabango yung amoy niya nung pinapausukan. Bukod dito sa kinasudip, ya, Papa, Sudip House and Tulbaba, another Tulbaba house, ya.
Yo.
So, tatlong bahay yung magpupudya. Sila yung mga, eto din yung bahay na to guys na bawal magpasok ng karne ng baka, ng kalabaw.
No. Doing the what?
Hindi sila kumakain ng karne ng kalabaw.
Alright.
Ang kinakain lang nila ay manok, goat.
रक्त र बाह्र न पछि हाँ पछि आन्दैन
Yun lang yung pwede nilang kainin. Baka, ay kalabaw, bawal silang kumain ng kalabaw.
ए गोरु
Meat.
आन्दैन this one ल ल
Kukunin ang kanyang ulo. So may bilang yan eh. Yan oh, may tatlo pa dito oh. Tat, tat. Ayan. Yan yung mga...
Wait, wait, wait. Don't touch.
No, I'm not gonna touch. Yan yung kaluluwa ng mga kamag-anak. Yung may tapatanda na ganyan. Kaya kung nakita nyo may mga dot, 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 dot doon.
They will angry you.
Yun yun.
They will angry you.
I didn't touch. Yeah, marami silang ano, bulaklak doon. Ay.
Mm. उता नजा। Wait, wait, wait. Asher.
Bali, tapos nang magpuja guys, at saka dito, may narinig kami nagsasayaw. Sabi ko kay Asis, ano ang meron? Sabi niya parang yung pa-program yata ng Darai. Kasi tingnan mo, may nagsasayaw sila dyan. Tapos nakadamit sila ng Darai clothes. And ayun, may sound system din doon. At yun nga, buti na lang kamo tapos na yung puja-puja. Kaya nandito kami para manood. Nandito din si Ama eh, nakikinood din. Tapos may mga awarding din sila, parang ano, recognition. Hindi ko maintindihan yung sinabi ni Asis, pero daw sure. Kasi kapag tihar na ganyan, parang Christmas nangangaruling din sila. So parang way ng pangangaruling dito ng mga Darai ba? Kasi may binibigay silang pa, patiket. Tapos may bayad nga na fifty. Kaninang umaga nag, ano sila, nag, nanghingi sila ng ganun. So ayan oh, may awarding oh. Nag-a-award sila, tapos nagtitikahan din sila. Parang maliit na program lang ba?
Para sa ano, yung daw suri, daw suri <laughs> nila. Ayan. So, hindi kami magtatagal dito guys kasi pupunta kami ng Jamire ngayon. Titignan natin kung makabili tayo ng uh, green peas. Ayan. So, maraming tao. So, ayun nga guys, kagagaling lang namin sa Jamire and sarado ang bilihan ng green peas. Kung bakit naman kami bibili ay dahil doon nga sa dulo ng lupa papunta sa may kawayanan, hindi tumubo yung mga green peas. Kaya sabi ni Asis, kailangan naming magtanim ng panibago. Tapos bibili na rin ng pang-spray at saka abono. Kaso sarado sila. Ngayon, papunta kami ngayon ng Parsa para tumingin nga doon kung may makik kung bukas ba yung bilihan din. And kaya nakikita nyo guys, wala nang masyadong tao ngayon. Unlike kahapon na ang daming tao, nagbibilihan sila kung ano yung mga kakailanganin para sa ranggoli nga kahapon. Pero ngayon, kaya nakita nyo guys, so ang luwag ng daan, no? Ayan, pero marami pa rin naman mga paninda kasi titinda pa rin sila ng mga nuts para sa baitika nga. Mga, tingnan nyo. Ayan, no? Mga nuts, mga prutas, mga chicharon-chicharon na idadalhin nila sa kanilang Maita House para sa Baitika sa Wednesday. Ayan. So, nandito kami kina Sunil. Dumaan kami dito kina Sunil. Ayan, oh. Dumaan kami dito kasi di ko alam kung anong bibilhin ni Ama. Kasi kasama din namin si Ama eh. Ayan. Hi guys! So ayan, bali nandito na kami sa bahay at yung mag-ama, ayun, kumakain sila. Nagutom yung maliit. Sabi niya, I'm hungry. Kaya bumili si Asis ng momo. Ay, hindi ko, hindi ko masyadong gusto kumain ngayon ng momo-momo or chow mein. Nung unang paglilihi ko, gusto ko palagi yung chow mein or gusto ko palagi kumain sa labas. Pero ngayon, wala ko sa wisyo kumain ng mga ganyang pagkain ba. Bali, wala. Hindi kami nakabili, guys. Wala kaming nabili. Sarado ang bilihan. Bali, ang mga bukas lang na bilihan doon, yung bilihan ng mga nuts, ng mga lights, ng alam mo yan. Ay, Papa! We don't have candle for later. You will buy candle. Kailangan ng magpailaw mamaya, magpakandila mamaya ba? So, ayun. And, yun nga. May share ako sa inyo guys, no? Nung buntis ako kay Asher, naramdaman ko lang na gumagalaw si Asher siguro mga seven months na siya. Yung nasa third trimester na ako. Yung nag-ano na ba siya, yung nagkikik na siya, ganyan. Lalo kapag tinadyakan ka niya sa sikmura, eh, halos masuka ka. <laughs> Pero ngayon, ano pala ako, mag five months pa lang ako. Kasi nineteen weeks ako ngayon.
Ramdaman ko naninigas siya. Kapag nakatagilid akong ganyan, nandito siya lahat. Tabingi minsan ang tiyan ko, guys. Iniisip ko nga, ganito ba dati si Asher nung mag, mag ano siya, nung mga ganitong buwan ba, nung mga five months siya, ganyan. Di ko matandaan kasi ito, kanina, kasi nakahiga ako kanina. Nakatagilid ako. Nandito siya lahat sa gilid. Nung, nung bumaling na ako sa kabila, aramdam ko talaga nanigas yung tiyan ko eh. Nanigas yung tiyan ko, tapos unti-unti siyang umano, unti-unti siyang kumilos, tapos pumwesto ulit, pumwesto siya <laughs> na paganyan. Kaya sabi ko, hindi ko talaga tanda dati kay Asher. Pero eto, grabe. Ramdam ko siya, naninigas siya. Tapos sabi ko kay Asis, papa, papa, sabi ko yung baby, ano siya, o na, na, siguro gumalaw yun, no? Pagkasabi ko kasi kay Asis, papa, papa, yung baby gumalaw, tignan mo na, andito siya, oh. Sabi ko, itong part na to ba? Sabi ko, nandito siya, papa, kasi sabi ko, tignan mo, ang tigas niya, oh, nandito, nandito siya lahat kanina, ang tigas. Nandito, bago kami umalis nga na papuntang, ano, Jamire, kanina. Ay, nako, bebe. Laki, malaki lang siyang, malaki lang ang tiyan ko kapag ganun katapos kong kumain. Pero kapag ganun umaga, nagtatago siya. Siguro giniginaw. <laughs> Maliit ang tiyan ko sa umaga. Pero kapag yung nakapagkape na ako, nakakain ako ng tinapay, tapos nananghalian na kami, ayan na. Ganun na talaga siya, malaki na siya. Pero marami nagsasabi yung forma ng tiyan ko babae. Tingnan ah. Oh? Hanggang dito sa tagiliran. Oh. No, ang laki niya, no? Five months. Magpa-five ako next week. Bali, nineteen weeks to, oh. Laki niya, no? Ang laki ko ngayon magbuntis. Unlike kay Asher dati, na lumaki lang siya nung third trimester na ako. Pero ngayon, talagang kitang-kita mo na yung ano niya. Pero marami nagsasabi babae. Babae itong kapatid ni Asher. Kasi nga yung sa forma ng tiyan, hindi siya matulis. Yun, yung, yung, yung ano niya, hindi matulis. Hindi kagaya dati kay Asher na lahat nandito. So yan, i-share ko lang guys. Kasi kanina naanuhan ko na ala, tumigas talaga yung tiyan ko. Tapos nandito siya lahat sa kabila. Ay, nako. Yun nga lang, medyo nahihirapan ako kasi ang bigat. At ang problema ko yung dito sa likod, balakang ko, lalo kaninang umaga kasi di ba malamig na dito. So umaga ang problema ko palagi yung dito sa may balakang ko, masakit siya. Tapos dun sa may spine ko, masakit siya. Tapos sasabay na kikirot yung tahi ko guys.
Talaga, sa umaga talaga, hindi maipinta yung mukha ko kasi hindi ako makabangon sa sobrang sakit, makirot, ganyan. Kasi malamig na, nag-ano na dito, na nineteen, eighteen sa umaga. Pero kapag ganito naman na tanghali, mainit pa rin naman. Tingnan mo, wala nga akong jacket eh. So umaga lang ako nagja-jacket. So yun lang guys. Ha, madali din akong mahingal ngayon. Yun lang yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching. See you in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.
Subscribe and channel. Bye.
Ay, wait lang. What's the name of your ading?
Tonton.
Tonton. <laughs> Where, where's your ading?
Bye.
Come here, come here. Where's your ading?
There.
There. You love your ading?
Yes.
Yes. May pangalan ng ading niya. See you guys.